Ang Surya Citra Televisi o SCTV ay ang number 1 TV network sa Indonesia. Nangunguna pagdating sa broadcast television, entertainment at news. At ngayon, ang SCTV, ang tahanan ng Eat Bulaga, Indonesia. Simula noon ay iisa lamang ang layunin ng SCTV, ang makapagbigay ng ligaya at pag-asa para sa kanilang mga kababayan. At simula noon ay patuloy silang naghahanap ng programang tutugon sa kanilang layunin. At yan ang nakita nila sa Eat Bulaga. Ilang taon nilang pinanood ang Eat Bulaga. At ilang taon din silang naghintay ng tamang pagkakataon para madala ang Eat Bulaga sa Indonesia. Determinado silang madala ang Eat Bulaga sa kanilang mga kababayan at maparamdam sa kanila ang saya at pag-asa na hatid nito. Nakita rin nila na ang Eat Bulaga ang magbibigay ng mas makabuluhan at bagong mukha ng telebisyon sa Indonesia. Kaya naman, pagkatapos ng ilan taon na paghahanap ng tulay, paghihintay ng tamang panahon, nagpunta sila agad sa Pilipinas.
Dabarkads! Eat Bulaga na! Mga Dabarkads! Eat Bulaga na! Alas 12 na! Eat Bulaga na!
Dito, nakita nila ang ibang klaseng tawanan, ibang klaseng tulungan, at ibang klaseng pagbibigayan. Higit pa sa TV show ang nakita nila sa Eat Bulaga. Nakita rin nila ang hirap at tiyaga ng bawat isa sa loob ng Eat Bulaga. Makapagbigay lang ng programang angkop sa panlasa ng Pinoy at kanilang mga pangarap sa buhay.
Pareho lang naman ang kwento ng mga Pinoy at Indonesians at kahit na anong lahi pa sa mundo. Pare-parehong naghahanap ng ligaya at pag-asa.
After 33 years in Philippines, now it is about time to bring Eat Bulaga to Indonesia, to bring and share fun and happiness to all Indonesian audience. And now we start Eat Bulaga Indonesia.
Today, have fun and good luck to all of you. Thank you.
Eat Bulaga Indonesia!
So thank you very much.
Thank you.
5, 4, 3, 2, play.
We're so happy that is Eat Bulaga in Indonesia!
Istimewa.
I hope running well in Indonesia.
Kami datang berbagi ceria, bawa cinta untuk semua, kejutan teristimewa bersama di Eat Bulaga Indonesia.
Hello, Eat Bulaga Philippines. I'm Selena from Indonesia.
Berbagi tawa, kejutan
Hello, Bulageng Philippines, Eat Bulaga Philippines.
Bersama di Eat Bulaga Indonesia. Tanganku selalu
Magandang tanghali, Philippines, from Indonesia with love.
I'm Celebrity Woman in Eat Bulaga, Indonesia.
Ayo nyanyi
Hi, I'm Lydia Angkaliza. I'm from Eat Bulaga, Indonesia.
Kejutan teristimewa Bersama di Eat Bulaga.
As a Filipino, I'm so proud that this is a milestone for a Filipino program to be aired in Indonesia.
Dala nila ang bawat segments na minahal nating mga Pilipino.
Satu untuk semua.
I'm confident that Eat Bulaga Indonesia will be as big as Eat Bulaga in the Philippines. So welcome Eat Bulaga Indonesia.
Punong-puno ng galak ang aming mga puso sa pagtitiwalang ito na ibinibigay ng ibang bansa sa isang programa katulad ng Eat Bulaga. Isa itong pagkilala sa atin na dapat ipagmalaki nating mga Pilipino. Laman nito ang mahigit 3 dekada nating pagsasalo-salo sa tuwa't saya ng Eat Bulaga.
Hindi namin inakala na maaabot ng Eat Bulaga ito. Sa programang ito, naipakita natin na kasama ang pagsisikap. Magaling ang Pilipino. Terima kasih. Tayo'y mga Pinoy, henyo!
Eat Bulaga is now the beginning of every Indonesian's dream.
Hindi lang ito tagumpay ng Eat Bulaga. Tagumpay din ito ng bawat Pilipino na tumawa, umiyak, at nangarap dahil sa telebisyon.
Eat Bulaga Philippines. Eat Bulaga Indonesia. Eat Bulaga, binding the spirit of Asia through television.
Eat Bulaga Philippines, Eat Bulaga Indonesia, the first time in the Philippines, the first in Asia. Terima kasih SCTV sa inyong pagtitiwala sa Eat Bulaga. Maraming salamat po. Magkatuwang na ang Pilipinas at Indonesia sa paghahatid ng saya at pag-asa sa Asia.
One for all, all for one! Satu untuk semua, semua untuk satu!
Sali pala kayo.
Tuloy-tuloy pa rin ang pagsugod natin para maghatid ng saya at pag-asa!
Pintar o henyo, yan ang Pilipino.
Tagumpay nating lahat ito.
Mula Pilipinas hanggang Indonesia, buong Asia at buong mundo, sama-sama tayo sa
Eat Bulaga!
Yeah!
Bersama-sama I love you!
Thank you!
Thank you!
Terima kasih!
Terima kasih!
Bulaga!
Terima kasih!
Philippines!
Indonesia!